Was that conscious to get married or manligaw even during your time nang hindi taga showbiz? I mean, what was that deliberate?
Ako kasi, Tito Boy, yung girlfriend ko, yung wife ko, ano na eh. High school pa kami, parang siya na yung parang gusto kong mapangasawa.
Ah, kayo na.
Kasi yung gusto kong makasama habang buhay.
Mm-hmm.
So, nung nag-showbiz ako, kami na. So, kahit na nagkakaroon ako ng mga, kumbaga, maraming mga maganda, maraming mga gusto mong ligawan, pero alam mo yun, meron ng nakaano sa puso ko eh. Kumbaga, ito na yung papakasalan ko.
Kahit kailan hindi kayo naghiwalay?
Hindi kami naghiwalay, Tito Boy.
Hindi kayo nag-away at hindi siya nag-away, nagselos dahil sa mga artista.
Away kami, nag-away kami, oo. Siyempre, oo. Saka siyempre, lalaki tayo, di ba? Marami, marami ng time na pagkakamali, pero inadmit ko naman yung pagkakamali ko sa kanya.
At bumabalik at bumabalik ka sa kanya.
At never naman akong, and never pumasok sa isip ko na makipaghiwalay ako dito dahil mahal ko to at kailangan kong, kumbaga, bawiin ko yung mga pagkakamali ko. And besides, may mga anak kami. So, ayoko maging broken family yung mga anak ko and
I'm talking about the past, pero nung nag-artista ka at kayo na, naligaw ka rin ng landas. In the context of relationships.
Oo, direk. Oo naman, oo naman.
Oo.
Oo, naligaw din ako pero hindi yun, kumbaga, hindi ako pinanghinaan ng loob and hindi ako, kumbaga yung temptation na madaming dumarating na control ko and kailangan kong i-save yung relationship namin. Kailangan kong i-save to dahil walang makakasave ito kundi ako at siya rin.
Ganda.
Kasi pag sinabi ng ayaw, ayaw niya na sa akin, tapos na, wala na akong magagawa eh. Kahit ano pang to win her back, gawin ko lahat. Pag ayaw niya ng tao sa'yo, definitely, wala na yon.
Oo. What I'm hearing is that kahit ano ang inyong pinagdaanan na challenges, you never lost your way back home. You never lost your way back to her. Ikaw, Dom, conscious ba na, ah, hindi.
It was a conscious effort, pero kung may choice akong pipiliin, non-showbiz.
Bakit?
Para lang medyo mabalanse lang ng konti. Kasi kung pareho naman kayong ando dun, wala namang masama.
Allen, dumaan ka ba sa stage na mahusay kang aktor, napakaraming awards ang iyong napanalunan? Was there a point in your career when you said, "I think I deserve more? Palagay ko, dapat doon ako."
Hindi, Tito Boy. Kumbaga, hindi to pumasok sa isip ko eh, lahat eh. Kumbaga, lahat ng binigay ng Diyos sa akin, lahat ng mga awards, talent, and everything, hindi ko to sinasaulo eh. Sinasa puso ko to eh. Kumbaga, basta't yung sa akin, pagdating ng time na matanda na ako, pagdating ng mga anak ko, ito yung daddy nyo na you'll be proud of lahat ng mga achievements ko. Pero hindi yung parang kailangan ganito ako, kailangan ganyan ako. Hindi ko naramdaman yon. And besides, kung hindi man ako magtutuloy-tuloy pa rin sa showbiz, I have my own business and my own life din.
Okay.
Kaya hindi ako natatakot.
Okay. Ikaw, Dom?
Hindi rin eh. Parang, yun yung sinasabi ko sa mga kabataan din when I get to talk to them. Once pumasok sa ulo niyo yan, yun ang kakain sa inyo ng buhay.
Mm-hmm.
So, of course, paminsan you tend to compare, but you just have to be thankful for, paminsan iisipin mo, mas may,
Dating ka ba dun eh?
hindi, mas may,
Hindi, yung gratitude importante.
<laughs> Oo, di ba?
oh, gratitude. Tapos pangalawa, kung tutuusin, mas may mas nangangailangan pa sa'yo sa baba.
Yeah, totoo.
Di ba? Na ipagpasalamat mo na to, yung magbibilang ka, ay bakit parang konti yung taping ko?
Yeah.
Pero mas maraming walang taping.
Magbilang ka ng blessings.
Tama.
Mas oo.
Di ba? You have to count your blessings.
So, doon ka mas makakapagpasalamat.
Yeah.
How do you relax?
Playing tennis, tapos bahay lang. Watching movies.
Hindi ka na nagsasayaw?
Ay, hindi na.
<laughs>
Kumakanta na lang. Kumakanta na lang dito, boy.
Parang alam ko yung
<laughs>
Hindi, eto na yon, di ba?
segue nito ah!
<laughs> Hindi pwedeng malampasin natin yon. Kasi Dom, ako, sabi ko nga, I'm looking forward to my interview with Dom and Allen.
Oo eh.
Kasi magpapaturo tayong dalawa dahil parehong kaliwa ang paa natin. <laughs>
Okay lang naman yung pag ganun. Akala ko. <laughs>
Hindi.
Si Allen lang pala.
Oo, Allen, talagang Allen, paano yun?
Allen, paano nga yun?
Alin?
Sige nga, Allen. Oo, I mean, para
Oo nga. Paano nga yun? May papanoorin ba
Paturo
maabot namin yung
kami?
naman!
pangarap. <laughs>
<laughs> Oo, tinuturo ko sumayaw, siyempre.
Di ba may basic step kayo? Anong kanta yun? Yung, oo, pandesal.
Yung pandesal kami, pandesal. Oh, so may yung pandesal
Oo.
Pandesal.
na, siyempre, pandesal, siyempre gumaganon ka ng, ayan, oo, mamasa ng pandesal.
Parang nagmamasa ng pandesal.
Tapos siyempre kumikembot ka rin, dito boy.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ipakita mo na. <laughs>
Ano ba tayong music niyan?
Sige na.
Pandesal. Yan.
Alam mo kung ganyan yung sa'yo, kaya ko yan.
Kaya mo yan.
Oo. Ba't di ako kinuha sa pandesal dati?
<laughs> Kung ganun lang pala.
Kaya ko yan eh. Oo, ganun-ganun lang eh.
<laughs>
<laughs>